Hi Japan! Konnichiwa! Nandito nga po pala ako ngayon sa Matsuri Festival ng lugar namin. At ayan po ang mga street vendor. Ang dami po niyan. Ayan, tara, pasyal ko po kayo dito sa Matsuri Festival ng lugar namin. Let's go! Ayan, may cotton candy, may choco banana, iba't iba po mga street vendor dito sa lugar namin. Tara, pupunta pa po tayo sa iba at makita po natin ang mga street vendor dahil po Matsuri Festival dito sa lugar namin. Ayan naman po ang yakitori or barbecue, ang tawag sa Pinas. Ito naman po ang apple cheese. Ayan po ang grapefruit. Ang po, soba. Ang, ito naman po ang yakisoba. Meron din po dito para sa mga bata. Ayan, ito rin po yung sa mga masasarap. Siyempre, may nakita po tayong mga bulaklak. Ito naman po ang takoyaki, ang paborito ng lahat. Ang chorizo. Ang ika or squid. Ayan, may yakisoba pa rin po dito. Ang dami po nagtitinda ng yakisoba. Ayan, lakad-lakad po tayo. Ayan, gustong-gusto po ng lahat ang Matsuri Festival dito sa lugar namin kasi nagkakaroon po ng mga street vendor. Ayan, yakisoba ulit. Ay, ang ganda oh. Kakanin po ang karage or chicken. Hindi pa ng maskara. Ayan, may maskara pa din po dito. At ito pa mga iba pa mga tinda ng mga street vendor. Ay, ito na lang po ang mga tinda dito na street vendor. Thank you for watching. Please like and subscribe my YouTube channel, Cerne in Japan. Yours truly, Arigatou gozaimashita. See you in my next video.